Good morning mga ka-D I Y. For today's video mga ka-D I Y ay i-share ko kung paano gamitin itong ito, itong kalan de use oil, kasi may nagre-request na subscriber o manonood sa ating mga upload na video about sa kalan de use oil na paano daw gamitin, paano paapuyin, paano palingasin o paano pasindihin yung ating kalan de use oil. I-share ko po dito sa video kung paano ito gamitin step by step. Pero bago tayo mag-start, kung hindi pa po kayo nakakasubscribe sa aking channel, please pakisubscribe at pakipindot nyo na yung bell button dyan sa baba para maging updated po kayo sa mga bago at susunod ko pa na i-upload na video. Start na tayo mga ka-D I Y. Uh, let's go! Ito ang mga kailangan natin mga ka-D I Y. Ito blower uh, with controller, tapos tissue. Baka isipin nyo naman kung saan natin gagamitin ang tissue. Imbes kasing papel, ang pinakamagandang gamitin mga ka-D I Y dito sa ating kalan de use oil, tissue. Baka sabihin na naman ng mga basher dyan, napakamahal ng tissue. Alangan gamitin nyo lahat ito dito sa ano, kalan de use oil. Din, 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 naman, din nyo naman gagamitin lahat ito dito sa use oil. Ang gagamitin nyo lang, ganyan lang. Oh. Kuha lang kayo ng mga, yan, mga isang dangkal. Ganyan lang, hindi, hindi lahat. Yung mga basher natin dyan, baka mabasta naman tayo na kamahal-mahal ang tissue, ba't yun ang gagamitin natin? Ito lang ang gagamitin natin, oh, ito lang. First step mga ka-D I Y, ilalagay natin ang tissue sa loob. Yan. Tapos, bubuhusan natin ng use oil, kaunti lang, huwag nating sobrahan. Babasain natin yung tissue. Pintura yan mga ka-D I Y ha, baka isipin na naman ng mga basher natin ay ang dumi ng daliri natin. Pintura yan kasi nagpintura tayo nito. Tapos sisindihan na natin. Hihintayin natin mag-init. Habang naghihintay tayo ng mag-uminit yung kalan de use oil, siset up na natin itong blower.
Mga ilang minuto lang mga ka-D I Y para uminit yung ano, uminit yung oil saka yung chamber ng kalan de use oil. Dahil magkakape rin tayo, dyan na tayo magiinit ng tubig. Ayun yung iba nating gawa mga ka-D I Y. Ayan mga ka-D I Y, medyo mainit na siya. Bubuksan na natin yung ating blower. Ito. Kunti lang muna. Ito nga pala mga ka-D I Y ay may oil tank, kaso hindi natin gagamitin dahil pambinta ito, magkakaroon ng mantsa o dumi. Kaya ang ginawa ko mano-mano lang. Pero kung gagamitin nyo na ng oil tank, dito lang siya binubuksan para padaanan ng oil. Ako kasi minumano ko lang yung paglagay ng oil kasi hindi natin pwedeng gamitin itong oil tank kasi ibibenta natin ito, magdudumi kasi yung oil tank. Baka isipin ng bibili sa atin ay luma na yung ating oil tank.